Hello, mga kapalangga.
Good afternoon, good afternoon. Maayong hapon, mga kapalangga ko dyan. Ayan. Dito tayo, guys, Tagaytay. Ayan, kumain yung mga say ko, guys. Kaya napakain din tayo. Ayan. Masarap yung kinain namin, guys. Grabe. Sobrang daming in-order nung kasama ko. Yan guys, mga kapalangga, yan yung harap ng kinainan namin. Overlooking, ayan. Napakaganda. Habang kumakain kami, nakatingin kami dyan. Oh no. Sarap ng pagkain, guys. Mga kapalangga, napakasarap. So ayan oh, Taal. Ayan, so pag napasyal kayo ng Tagaytay, guys, punta lang kayo dito sa ano, Dahon at Mesa. Ayan, oh, di ba? Napakagandang tanawin habang kumakain ka. Wow! Yummy, yummy! Ayan guys, dito kami kumain, guys. Ayan oh. Yan. Dahon and Mesa. Ayan. Grabe, ang sarap ng pagkain nila, guys. Ayan oh. Tingnan nyo, guys.
Napanood yung mga vlog niya.
Ah, wag na.
Orestes Vlog.
Ano, gidog kalman. Ito tara. Ayaw nga na kayo makita niya.
Kaya siguro hindi pinasama ni Tata si Mama kasi akala niya sagot na naman.
Sige, apple. Dagdagan mo pa. Wala daw apple, madam.
Yan guys, dyan kami kumain sa taas na yun, guys. Ayan. So overlooking yan, guys. Ayan oh. Yan. Grabe, ang sarap ng pagkain nila, guys. Ayan oh.
So ayan, tapos na kami kumain guys. Ayan, babalik na kami ng Maynila. Ayan, hanggang dito na lang bay. Mga bay, mga kablog, kapalangga, hanggang dito na lang. Bye-bye. I love you all.